If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow.
Ang tagal ko bago umahon na malalim.
I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Yo Mamen, magandang araw sa inyo. Bale, mag-aalas dose ng tanghali ngayon at naisipan namin na pumunta sa isang lugar dito sa Quezon dahil may dinidiscover kami dito na lugar. Kasama nga rin pala natin si Kuya Romeo kasi ngayon ang huling araw ni Kuya Romeo dito sa Nueva Vizcaya. Kaya syempre ay dapat sulitin natin yung huling araw niyang makakasama <laughs> tayo dito. Kaya ipapasyal namin siya ni Kuya Norbert. Kahit nakatirikan ng araw ay lumabas na naman tayo. Pasaway na naman talaga tayo eh. Kahit na nung nakaraan nga, di ba, ay inatake tayo sa kabundukan dito sa Vizcaya, ay mapilit talaga si Mamen. Sa kabuti na lang ay sinamahan tayo ni Bro Norbert ngayon dahil nung nakaraan nga ay sobrang nahilo si Mamen, tapos nagpanic attack na. Buti naman at nakauwi tayo ng ligtas at maraming tayong mga nakilala na mga bagong kapamilya natin dito sa gawing Quezon. Ayan, samahan niyo muna kami, ilibot kayo ngayon at kami ang bahala para mapasyal kayo. Let's go!
So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I am feeling alright. Now I got you and I want. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I am feeling alright. Now I got you and I want more.
<laughs> Awesome! Enjoy nyo lang yung pamamasyal natin ngayon ha. Ngayon ay makikisakay muna tayo ulit. Pero oras naman na lumilim na at medyo magtag-ulan na dito o taglamig, ay marami tayong lilibutin dito sa Nueva Vizcaya. Hindi natin palalampasin yung pagkakataon na makagala tayo pag malamig na ulit yung klima dito. Ang dami ko nakikitang mga magagandang lugar talaga dito, men. Hindi nakakasawa yung lugar ng Quezon kasi napakarami yung spot na pwedeng puntahan dito. Lahat ay nasa paligid lang. Kaya iniisip ko nga na uubusin ko yung mga lugar dito ay parang napaka-imposible yon kasi bawat sulok-sulok dito ay marami kang makikita na magagandang spot. Kahit na mga kailugan lang dito ay talagang sobrang gaganda.
Ever get bored, just the way that we roll, singing ayo, ayo. Never stop, we gonna do what we're told, just the way that we roll, singing ayo, ayo.
Let's go!
Whoa. The way we roll.
Kasya ba bro o baba ako? Kasya naman?
Kakasyahin.
<laughs> Silipin natin. Ayan, pasok! Kung saan naman tayo nagsusuot. <laughs> Napakalupit talaga mag-drive ni Kuya Norbert eh, no? Kahit na masikip na butas ay pinapasok.
Delete!
<laughs> Ayan, may pinasukan tayo kasi dito na looban. Ay, ayan na, nakikita ko na ilog, men. May ilog na ako natanaw dun sa parting yon. Na-excite na naman ako sa spot na pupuntahan natin ngayon. <laughs> Gusto ko na maipakita sa inyo to mamaya. Ah, maglalakad na tayo mula dito.
Muna. So, para tingnan natin kung maganda tong spot na to. May, para yung main destination natin, doon banda.
Doon pa sa gawi doon.
Malapit na.
O ayan, let's go. Pasyal muna tayo dito sa bungad. Let's go. Whew, trick na trick yung araw. Pero buti na lang ay medyo malamig dito. Ano, all goods ka lang, men? <laughs> Tara, dito muna tayo sa campsite daw na nakita ni Kuya Norbert. Siya muna ang magtutur sa atin ngayon. Ah, ang aliwalas. Buti na lang medyo mapuno sa part na to na pupuntahan natin. Napakagana naman sa pakiramdam. <laughs> Bro Norbert, dyan ba yon?
Dito bro, kung may plano tayo mag-campsite, tingnan mo naman yung lugar. Ang ganda.
Ay, oo nga, napakaluwag, men. Tapos may ilog pa dito. <laughs> Yun, di ba? Napakagaling talagang magtutuklas ng mga alitap-tap boys, ha? <laughs> Tara, dito tayo. Palagay ko naman na ikakayanin ni Mamen pag tumalon tayo dito. Yeah! Let's go. Ayan, may hanging bridge dito sa gilid natin. Medyo kinakabahan ako kasi kahoy lang yung nagdyan ngayon. Ang ganda dito, men. Napakaaliwalas. Sana na-enjoy niyo yung spot natin ngayon kasi napakaganda. <laughs> Whew, buhay na buhay na naman yung pagkatao natin. Ayun yung mga naliligo doon ng mga bata. <laughs> Ganda, men, napakaluwag dito.
Ang ganda!
<laughs> Thank you.
Preskong presko pa! Woo!
<laughs> Sulit na sulit na naman yung paglabas natin ngayon.
Buhay na buhay oh.
Sarap dito kung kasya sasakyan dito. Pwede mag-park dito. Oh, napakaluwag men. Napakaganda. O ayan, may ipapakita ko sa inyo. Kalabaw yan ha. Tama na ako. <laughs> Ito namang ilog na to, kahit na may naliligong kalabaw, ay malinis pa rin yan kasi dumadaloy naman yung mga katubigan na yan. Kaya hindi nag-stay yung amoy ng kalabaw o baka man yan. Tara, magtampisaw tayo saglit dito. Oh! <laughs> Ang sarap! Mansubukan mo! Ay, mababasa ka ba? Ang sarap dito, men! <laughs> Puro ilog talaga yung mga pwede nating puntahan ngayon dahil napakainit. Kaya dito muna tayo, mag-ilog gaming muna tayo dahil mahirap pumunta ngayon sa mga bundok dahil sobrang init. Mahirapan tayo doon pagka sa ganun tayo pumunta. Baka mamaya kung ano pa mangyari sa atin pagka umakyat tayo sa matataas na bundok. Napaka-solid. Babalikan natin to, Mamen. Kaya samahan niyo si Mamen pagbalik natin dito at magka-camping tayo dito. Let's go! Mula pala dito sa pwestong pinuntahan natin kanina ay halos isang minuto lang daw yung pinaka main spot natin ngayong araw. Dahil iyon ang hinanap talaga namin at si Kuya Norbert yung nakatagpo doon. Tayo kasi nung nakaraan ay inatake nga tayo kaya hindi tayo masyadong nakapaglibot-libot. Imagine mo mula dun sa kaninang magandang spot na napuntahan natin ay ilang minuto lang mula dito, di ba? Makikita na natin yung aming hinanap. <laughs> Aming hinanap daw.
Discover!
<laughs> Si Kuya Norbert nga lang pala yung nakahanap. Eh, at least, di ba? Isa ako sa kasama niya ngayon dito.
Oo naman.
Susunod naman, pag ako may hinahanap, ikaw naman ang isasama ko.
Ako naman ang yon.
O, di ba? Bigayan lang. Give and take lang, di ba? Dito na tayo sa spot mismo. Napakaganda. Ano, magre-river crossing ba tayo?
Ngayon na ba?
Oh.
Try natin.
Ayo. <laughs> Subok, subok. Tara, papakita ko sa inyo. Woohoo! <laughs> Ayan! <laughs> Napakalakas! Awesome! <laughs> Napakaganda! Ang dami talaga magagandang lugar dito sa Quezon, Mamen. Talagang kailangan mo lang hanapin. Buti na lang talaga ay unti-unti na di-discover natin yung mga ganito kagagandang lugar. Ah, tara, pasok na tayo. <laughs> Gusto mo, subukan natin, Bro Norbert?
Good, gusto niyo? Pero tulak naman ako eh.
Oo. <laughs> Ano? Meron kasing maliit na daanan dito. Hindi namin alam kung hanggang dulo ay kasya tong sasakyan. Dahil tatlo naman tayong nandito ngayon sa sasakyan at handa kaming magtulak pabalik, ay <laughs> kaya papasukin natin to.
Malakas ang loob namin. <laughs>
Kaya samahan nyo kami ha. Tingnan nyo naman, pinapasok natin yung mga looban. Hello po! Magandang araw po! Hello po! Ayan, oh, puro palabati yung mga tao dito sa Nueva Vizcaya. Basta palagi nyo lang silang ngitian ha. Yan naman madalas ko sinasabi sa inyo, lalo't madadayo kayo sa iba't ibang lugar, ay batiin nyo sila ng may pagngiti. At syempre, ibabalik naman sa atin yon ng magandang bungad ng ngiti ng mga labi ng mga bago nating nakikilala kung saan saan mang lugar.
Sir, yun po yung aming ano.
Ano ate pangalan ulit ng falls nyo dito sa lugar nyo?
<laughs> Shadow Falls.
Siano Falls! Ayan, may mga bago tayo nakilala dito sa tindahan. <laughs> At may mga falls pa pala. Ay, nahiya si ate. Huwag ka mahiya ate.
Hindi.
Relax ka lang. <laughs>
Meron talaga, sir, kung nature ang hinahanap niyo, marami po dyan.
Maraming falls pa dito.
Medyo hindi naman po talaga siya yung malalaking falls, pero kung pang kayo-kayo lang magabarkada, maganda sa maganda po.
Pwede na. Ayan.
Malamig pa.
Ano?
Malamig pa ang tubig, sir.
Ayun, maganda doon. Susunod ay pupunta ako dito. Tapos okay lang ate.
Oh.
Puntahan ko yon.
Marami po doon, oh, nagpupunta rin po kami doon pagka wala kaming gusto lang po namin maligo.
Ang maganda, samahan, samahan tayo ni ate.
Oo.
Ah, ako, sir, ano oras, ano oras na tayo makakarating kung ako ang kasama?
<laughs> Sa susunod pagbalik namin ate eh. <laughs> Ayun, ano pangalan mo ate?
Hmm, mahihiya ko, sir.
Eh, sige, sabihin mo.
Baka, baka, baka mapalit ako kay Diwata.
Ah! <laughs> Okay lang, ano pangalan mo ate?
Ria, sir.
Ate Ria. Ayan si Ate Ria, yung mga nakilala natin dito sa kasi nanay. Ano pangalan mo nanay?
Rosie.
Nanay Rosie. Ayan, marami tayong mga nakilala ulit dito. Ikaw ate, ano pangalan mo ulit?
Gambal.
Ano ate pangalan mo?
Winnie, Sir Winnie.
Winnie. Ayan, si Ate Winnie, yung mga bago nating nakilala dito.
Nature.
Anong barangay nga pala to, ate?
Barangay Runruno, Sitio Dumaligya, sir.
Ayan, Barangay Runruno pala to. Ayan, minapasukan nga tayo dito at ngayon, may mga bago na tayong kakilala ulit dito. Kaya pwede tayong bumalik dito sa susunod. Di ba? At least may mga nakakilala na sa atin dito, hindi tayo mawawala.
May mga tour guides na tayo.
Oo.
Kaya si Ate Rhea, matuturo.
<laughs> Ayan, samahan tayo ni ate sa susunod. Nahiya si ate eh.
Sige, sir.
<laughs>
Doon sa Patumbakan tayo pupunta.
Ayan.
Let's go!
Woo.
<laughs> Ano kaya? Sarap. Sige, lalabas ako. Titingnan ko. Parang mababaw naman sa part na to, men. Woo! <laughs> Yeah, parang malalim sa part na yon, men. Ahon ka na dito. Yan, yung sa part na may mga naliligo kasi doon ay parang medyo malalim. May mga batang naliligo. Ganda. <laughs> Tapos malilim pa, di ba? Tara, lilibot ko kayo dito ngayon.
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah.
Enjoy natin to.
The sky is falling down. Oh, mm.
Let's go! <laughs> Ayun yung mga batang naliligo. Parang dapat ay hindi natin palampasin ang makaligo sa ganito kagandang lugar, mamen. Paraiso! <laughs> Tara, libutin natin. Napakaganda, men. Nasa kasulok-sulukan ng Quezon yung mga ganito kagagandang lugar. Hello mga pre! <laughs> Ay, may mga bagets na nandito ngayon, naliligo sila. Siyempre hindi natin palalampasin yung pagkakataon na makaligo rin tayo dito. Come, let's do it. <laughs> Let's do this, mga men!
Wish I could stay in this moment forever.
One, two, three. Woo!
I will carry you on my shoulders as long as I'm able.
Sarap! Woo! <laughs> Tara na! Ang sarap dito, men! Hindi malamig yung tubig, men. Saktong-sakto. <laughs> Ayun, buti may mga kasama tayo mga bata dito. Nakaka-refresh yung tubig, men. Tara, talon! Sakto lang. Abot ko. One, two, three! Woo! <laughs>
Sarap.
Malalim na dito.
You will grow up
Sarap, men. Salamat, Paring Norbert, sa pagdala sa atin dito.
All goods.
Woohoo! Enjoy natin to, men. Ikaw naman, tumalon ka doon. Subukan mo. <laughs> Bilis! <laughs> Di ba? Dapat enjoy natin. Huwag natin palabasin yung mga pagkakataon ng mga ganito. Kasi minsan nga lang ito mangyayari. Kaya bro Norbert, tumalon ka na dyan ngayon. <laughs> Go, go! Yan! <laughs> Ang saya! Parang bumabalik ako sa pagkabata, men. Game!
Ready, set,
Go! <laughs> Oh, napakasarap! Kamusta? Sarap ng tubig. <laughs> Tara, talon ulit tayo. Isa pa, isa pa. Hawakan naman natin yung camera para makita nyo kung paano ako <laughs> lumubog dito. Napakasarap, men. Pag uh, ganito, para akong bumabalik sa pagkabata. Let's go! Woo! Ang tagal ko bago umahon na malalim. Woo! Ang sarap!
I will do everything I can for you.
Napakagandang ilog, mamen. <laughs> Napaka-solid. Nakakaginhawa ng pakiramdam, mamen. Imagine mo, ilang yung, ilan yung ilog na nandito sa paligid natin ngayon, tapos napakaraming puno at kabundukan. Talagang buhay na buhay ang pagkatao mo pag nandito ka. Hindi talaga nakakasawa ang ganda ng kalikasan, mamen. Ay, nako. Sobrang gaan sa espiritu ko saka sa pagkatao ko. Sana na-enjoy nyo talaga, ha. Ayan, kahit na mainit ngayon, tayo ay nagliligalig ulit. Dahil kakayanin natin to para makapasyal tayo. Ayan, doon tayo pupunta sa may malaking bato na yon. Hanap tayo ng may lilim. Tapos doon tayo tumambay, doon tayo magkwentuhan habang pinapakita ko sa inyo yung napakagandang lugar na to. Yan! <laughs> Napaka-solid, di ba? All goods, Kuya Romeo. Palapit tayo ng palapit doon. Sa part na yon ay paganda ng paganda yung mga nakikita natin dito. Buhay na buhay yung mga halaman na nakikita ko dito sa paligid natin ngayon, men. Woohoo! Ayun yung maagos na tubig, oh. Napakasarap pagmasdan, mamen. Tapos pogi pa yung nasa harap nyo. Talagang napakasolid, di ba? <laughs> Suportahan nyo naman si Mamen, di ba? <laughs> Kahit pa paano naman, mag-comment kayo na pogi kayo, Mamen. <laughs> Para mas ganahan pa ako na maglilibot kung saan saan. Ayan. Ang ganda. <laughs> Mamen, malapit na tayo dun, oh. Parang ang ganda dun. Napaka-solid dun sa part na yon. Tara, doon tayo pumunta.
Whew. Kapagod. Ayan, doon tayo galing kanina. Ngayon ay nandito na tayo sa medyo dulo. At tatawid ulit tayo dito sa napakalinis na ilog. Tingnan nyo naman, kitang-kita nyo yung ilalim, <laughs> di ba? Nakakapresko. Saktuhan lang rin yung lamig ng tubig dito. Napakaganda talaga. Nakakamangha, oh. Men, okay lang kayo? All goods! <laughs> Tara, lakad. Nasa tabi-tabi lang talaga ang napakagagandang lugar dito sa Nueva Vizcaya. Napakasarap talagang explore yung mga ganitong lugar. Kaya sa bawat travel natin ay <laughs> samahan niyo si Mamen mag-explore. Talagang susuyurin natin yung mga kasulok-sulukan dito para makakita tayo ng mga ganito kagagandang lugar. Hindi natin palalampasin yung mga paraisong ganito, di ba? <sighs> Ang ganda. <laughs> Awesome! <laughs> Napakasarap maging masaya. Tapos ganito kagaganda yung nakikita mo, di ba? Simple lang naman maging masaya. Huwag ka malungkot. <laughs> Enjoyin mo lang yung mga nasa paligid mo na ganito kagagandang lugar. Let's go! Medyo makulimlim na ngayon. Ayan, dito kami tumambay kanina habang mainit yung araw. Ayan, napakaganda. Sulitin na natin yung ganda nitong lugar na napuntahan natin ngayong araw at ipapasyal ko kayo dito. Ang ganda talaga nung ilog dito, men. Ayan, tingnan niyo yung dinadaanan natin. Pag tayo nadulas dito, ay, ah, malamang ngudngud tayo. Napaka aliwalas nitong lugar, mamen. Ang linaw din ng tubig. Sobrang clear ng tubig. <laughs> Grabe. Ang dami pa talaga mga lugar dito na dapat natin ay ikutin. Ayan, nakita tayo dito sa may malaking bato dahil maganda yung view dito. Yeah. Huwag lang tayong malalaglag kasi puro bato yung nandito. Napakainit, Diyos mio. Yan, medyo mataas yung bato dito. Yeah.
Yeah! Ah! Ah! Whew! <laughs> Napakaganda! Sana nagustuhan yung pinuntahan natin ngayong araw, men. Napakasulit, oh. Tanaw na tanaw mo dito yung mga ilog, men. Napakagaan. <laughs> Sobrang gaan sa pakiramdam. Ay, para akong, alam mo yun, para ako nananaginip. Di ko akalain na may ganito kagandang lugar dito sa Quezon. Kasi dinadaan-daanan lang natin yung lugar na to. Tapos nakatago lang pala dito. Na-excite tuloy ako na maglibot pa kung saan-saan dito sa Nueva Vizcaya. Mas lalong pupursigihin ko na magpapasok kung saan-saan. Lalo kung ganito kaganda naman yung mga makikita natin, men. Whew. Napaka-solid. Sulit na sulit palagi yung mga ginagawa natin na pagta-travel. Kahit na minsan napapagod tayo, ay okay lang. Ito naman yung kapalit, napakaganda. Sobrang solid. <laughs> Let's go. <laughs> Baba na tayo. Baka mamaya ay malaglag tayo. Woo! <laughs> Napakasaya ay. Pag uh, ginagawa ko yung mga pagtalon-talon na ganito, ay bumabalik talaga ako sa pagkabata ko. Yung parang kinikilig. Parang kang binigyan ng candy ng nanay mo, tapos tuwang-tuwa ka. Ito yung nararamdaman ko pagka nandito ako sa kalikasan. Iba yung pakiramdam talaga. Hindi ka magsasawa na pumunta sa ganito kagandang lugar. Lalo't malaki ang naitutulong sa pagkatao mo. Tulad nila Kuya Norbert at Kuya Romeo. Lahat yan ay may mga dahilan din kung bakit pumupunta sila sa nature. Bawat isa ay may pinagdadaanan. Merong masakit na nakaraan. Kaya mas pinipili ng bawat isa sa amin na pumunta sa payapang lugar. Dito lang naman kasi yung lugar na makakaramdam ka ng kapayapaan sa sarili mo, saka sa isip mo. At tanging itong kalikasan lang yung matatakbuhan mo, itong lugar kung saan ka mapapanatag. Napakaganda. Sana na-enjoy nyo. Pumunta rin kayo sa nature, mamen. Iba yung maitutulong nito sa pagkatao nyo. Sana nagustuhan nyo yung pinuntahan natin ngayon. Marami pa tayong pupuntahan na magagandang lugar dito sa Nueva Vizcaya. At ako bahala sa inyo, kami bahala sa inyo na ilibot kayo dito. Paano? Hanggang sa muli mga men, kita-kits tayo ulit. Awesome! Sarap! <laughs> Napakaganda!
And doers don't watch.